What's up? Kamusta mga sir? Ah, ngayong araw na to, eh, susunduin natin si Sir Chun Hipolito. Siya yung ah, promotor o siya yung nag-found ng Chun Endurance Event. Susunduin natin siya dahil nagsabi siya sa akin nung nakaraan na i-sponsor niya daw ako ng tangke ng N MAX natin. Gagawin niya daw twelve liters to mga sir. So samahan niyo ako, sunduin natin siya mga sir. Let's go! Ayan na si Sir Chun! <laughs>
Oo, boss. Nasa Bulacan.
Dito lang kami sa Star Mall nagkita mga sir. Talagang sinadya pa tayo ni Sir Chun dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Shout out. Kamusta? Saan ka galing?
Boss. <laughs> Sa kila J R sa Q C.
Ano kinuha mo? Mga tangke?
Hindi, nagdala ako ng stock ng stock na tangke doon.
twelve liters din?
fourteen.
Ah, fourteen ba yan?
Oo, fourteen yan.
Mga sir, at uwi muna kami. Doon kayo mag-i-install sa bahay. Sama ko kayo, ha? Ah, Sir Chun! Woohoo! Excited na ako, best! Mali pala tayo, ha? Sabi ko twelve liters. fourteen liters pala tong modified na tank ni Sir Chun. Ayan na, binabaklas na yung N MAX natin. six thirty na ng mga ng gabi. Talagang pinuntahan pa tayo ni Sir Chun before daw siya umuwi ng Nueva Ecija. Dadaan muna siya dito sa bahay. Bali mga sir, nakatanggal na yung fairings natin dito. Ito yung stock na tangke natin na six liters.
six point six.
six point five, six point seven.
six point six yata yun.
So ito yung papalit natin na tangke. Medyo madilim na pero makikita niyo yung haba sa ilalim. As compared dun sa stock, you know, maikli lang. Care of Sir Chun to. Yamaha rin to na tangke mga sir.
Oh, Yamaha. Orig na Yamaha din.
Original na Yamaha to.
Tapos nimo-modify.
Minomodify lang para humaba yung pangilalim. Ngayon, ang, ang tanong, bakit ka ba magpapalaki ng tangke? Dalawang rason yan. Uh, unang rason is kapag nagra-ride ka at nabibitin ka sa six liters na tangke, meron kasi mga rider na ayaw nang pahintuhin to. Isa ako sa mga ganong rider eh, kasi kung naalala nyo yung B M W ko, thirty-three liters yung tangke nun. Uh, talagang mauubos mo yung kalahati ng North Loop before ka magkarga. So dito naman sa N MAX saka sa Aerox, lalo na yung Aerox maliit yung tangke. So ito yung isa sa mga upgrade na pwede nyong gawin. Magpalaki kayo ng tangke. Tapos kung balak nyo magpalaki ng tangke, yan si Sir Chun.
Siya yung gumagawa, saka siya yung nag-i-install ng mga ganitong klase ng tangke mga sir. Paano kanila kukontakin?
P M lang ako, Tone Hipolito, yun lang. Ma ma makukontak na nila ako doon.
Yan. Chunang <laughs> baso. Tune pala, tune.
Tone.
Tune, Tune Hipolito. Mamaya ilalagay ko na lang siya rito mga sir. Ilalagay ko yung Facebook page niya rito para makontak niya siya mga sir. Ayun. Nice. Thank you Sir Tune ah. Ito mga sir, yung bakal na parang kalso sa ilalim. Yung nag-hold dun sa chassis. Ito, tatanggalin namin yan. May grinder kang dala?
Meron, meron.
Okay.
Meron. Cutting list.
So meron siyang, meron cutting disc si Sir Tune. Puputulin yan, kabilaan. After maputol yung kahabaan ng bakal na yan, pwede na natin isuksok yung bagong tangke sa ilalim. Wala nang kailangan i-modify. Ito lang naman. Ngayon, dun sa mga nagtatanong, saan nyo ililipat to? So iba, pwede nyo ilipat dito sa part na to para yun yung maging support ng chassis nyo. Pero ako, wag na. <laughs> Walwal ako, hayaan mo yan. <laughs> Kasi, ito mga sir ah, sa engineering ano, principle ko lang ah. Yung nag-hold sa chassis, kahit mawala to, para feeling ko ano lang to eh, protection lang to ng tangke if ever eh. Pero ito talaga yung nag-hold dun sa mga members ng chassis mo. Isa, dalawa, merong isa dun, saka apat. So kahit nawala tong cross member na to, okay lang yan. Okay lang talaga yan. Pero kung kayo, medyo maselan kayo, pwede nyo pa-welding dito mga sir. Yon. Tapos since mga sir ay stock na tangke yung ginagamit natin, yung inyong fuel cap na dati, same pa rin yung gagamitin, hindi magbabago. Pareho ng leeg eh.
Oo, parehas lang. Ano natin?
Eh, sinasalin yung ano, katiting kong gasolinang natira dun sa bagong tangke. Tingnan nyo naman yung difference yan. Gilid mo sir. Ito yung ating stock na N MAX tangke. Tingnan nyo kung gaano kalaki to. Oh. Diba? Tapos yung fuel pump natin, saka yung sensor para sa fuel gauge, lilipat lang yan.
Lilipat lang. Plug and play.
Kahit kayo, kahit kayo, kaya nyo itong gawin sa bahay eh. Grinder lang, tapos mga basic tools. Pwede nyo i-D I Y itong ganitong upgrade ng tank mga sir. Yung mga nasa malalayong lugar dyan, yung mga subscriber ko sa Cebu, sa Davao. Sa tingin ko naman, nag-ship out ka naman kahit malayo eh, no?
Oo, mad- madami, oo.
Yeah, pwede naman.
Madami na ako napadala. Davao, Cebu, yan. Nakapagpadala na rin ako doon.
Ayan. So, kontakin nyo lang daw si Sir Tune. Palagi naman may stock to eh. Para, ayun pala, presyo. Magkano pala yung ganon, yung fourteen liters para sa N MAX?
Pag swap stock, uh, ano siya, three K.
three thousand.
Pero pag for sale, three eight.
three eight.
Sa mga malalayo yun, for sale na tayo doon. Kasi, syempre, hindi na babalik yung tangke.
Hindi naman
Medyo malulugi tayo sa shipping.
lugi sa shipping. Kasi babalik, eh, mag, ano, dodoble yung gastos mo.
Oh, dodoble yung shipping niya.
Pag sa, uh, Aerox, same price din.
two eight lang pag Aerox.
Pag Aerox daw, two eight lang. Pag N MAX, three eight.
Yung Aerox natin, ano, uh, yung stock niya, four point two.
Okay, four point two, tapos magiging eight.
Top eight point two.
Ano lang, kita mo, apat na litro yung madadagdag.
Na, uh, na doble, no?
Ayan, ililipat na yung ano, fuel pump.
Pump.
Ayan, makikita ko rin kung madumi na yung fuel filter.
Kung marumi pa ba, oh.
Pero bago pa to eh, four thousand pa lang tinatakbo ng N MAX natin.
Eto.
Hindi.
<laughs> Malapit lang pala.
<laughs>
Pero medyo maitim na rin.
May, may team na.
Oo, ano.
Ayan oh. So dun sa mga subscribers natin dyan, ito actually talaga yung dumudumi.
Oh, yeah.
Kaya pag medyo napapansin nyo na ano nga yun, pangit yung pasok ng gasolina sa makina nyo, ito yan, ito may kasalanan, fuel filter.
Oo. Fuel filter.
Usually ikaw, bilang experience mo, mga ilang kilometers ka nagpapalit ng ganyan?
Ako kasi kada every five thousand nagpapalit ako.
Ah.
Para hindi siya masira kagad yung pump kasi once na eto nagbara, nahihirapan na yung fuel pump.
Oo, oh, tama ka. Tama ka dyan. Tama ka, tama ka.
Ayan.
Kasi yung pag ano, nahihirapan siya mag-push, saka mag-pull.
Hmm, mahihirapan na kasi ang trabaho nito is higupin niya dito, iakit niya dun.
Correct.
Ngayon, kung barado na to, mahihirapan na yung fuel pump.
Mm.
May posibilidad na masira yung fuel pump, mas lalaki pa ang gastos.
<clears throat> Now you know, di ba? <laughs> Now you know.
Ayan. Ayan.
<laughs> Mura lang naman yung ano, mura lang yung fuel filter.
Oh, fuel filter.
Pero pag nagpalit kayo ng ganyang isang buong fuel assembly, di ba?
Ano yan? Nasa three three.
Oh, three thousand three hundred din isang buong ganun.
Oh, kung bibili ka ng fuel filter is two hundred plus yung R S eight.
R S eight.
Yung O E M na Yamaha, four hundred thirty.
Hmm. Tingnan niyo naman mga sir, may bit-bit na si Sir Tune na R S eight na fuel filter. Sasabay niya na. Ganyan kabait si Sir Tune. Pero ano, pabayaran ko to sa'yo. Ikaw talaga.
Pero the best talaga
Ito yung stock. Tignan nyo kung gaano siya nanggigitata. four thousand kilometers pa lang yung tinatakbo ng N MAX ko. Ito yung bago. Partida pa ang kinakarga ko sa N MAX ko. Kung hindi Blaze, laging kulay blue yung mga super premium. Pero ganyan nakadumi oh. As part of your P M S, sama nyo na magpalit ng ganito. Yung ano, oh, pag maselan ka, actually, lalo na pag daily, tapos maselan ka, magpalit ka nito every five thousand.
sa seller. Pero five thousand. Oh. Pero kung hindi naman, mga ten thousand.
ten, mga ten.
Oh.
Ako, ako, actually, ang nabasa ko talaga every ten. Eh. Yung mga ibang tao dyan experience nila every ten.
Oh.
Pwede pa naman to. Pwede pa naman yung ganito. Pero as part lang, kung meron ka namang extra budget, di ba? Why not?
Why not magpalit ka ng ganyan? Pinag-uusapan namin, Sir Tune, yung regarding sa ano, sa floater.
Oh.
Kasi minsan may mga nagtatanong, bakit daw hindi accurate yung fuel gauge nila nung nag-upgrade sila ng tangke? Anong masasabi mo doon, Sir Tune?
Ah, bali ganito yan. Is pag yan, is level niyan is one bar. Or pag minsan nagbi-blink kasi sagad na yung floater natin, nakababa na, sagad na baba.
Ah, ah.
Once na umangat yan, ibig sabihin, dumadami gas.
Okay.
Ayan, de, ayan, halos pag angat na angat yan is full tank na siya.
Full tank na.
Yung stock natin, syempre medyo maliit.
Ah.
Bali, hanggang dito lang yung level niya.
Okay, hanggang dyan lang.
Ngayon, sa stock, syempre pag naubos to, mabilis siya maubos. Bababa ni floater. Ngayon, ito naman yung big tank natin.
Mas big tank.
So, ayan pa rin, hanggang yan pa rin yung dating fuel pump at saka yung floater. Halos ito yung stock, stock na tank. Ngayon, syempre nag-upgrade tayo ng fourteen liters is tumaas siya hanggang dyan. Ngayon, syempre, hanggat di nauubos yung gas dito, hindi bababa ang floater natin, hindi mababawasan yung bar.
Hindi babawasan yung bar. Ah.
So, ayan, pag pabawas ng pabawas yan, halos yung dinagdag nating seven liters, saka lang siya bababa. Ibig sabihin, yung full tank niya sa bar is matagal talaga mawala
Bumaba. Ang ibig sabihin ni Sir Tune doon, kapag nagpa-full tank kayo nitong upgraded na big tank, yung full bar mo doon sa N MAX, napakatagal before mabawasan ng isa.
hmm.
The reason is yun nga, halos isang dangkal, sabihin natin isang dangkal yung nadagdag doon sa full tank mo as compared dun sa dati mga sir.
Ng one bar.
So I hope mga sir, I have cleared the issue na hindi talaga siya issue. Okay, hindi nyo lang uh, siguro naiintindihan yung concept ng floater ng ating fuel gauge mga sir. Yan mga sir, tapos na yung ating uh, tank upgrade ni Sir Tune. Ito na si Sir Tune. Say hi to Yan, pauwi na kami pero sasamahan muna ako ni Sir Tune magpagas. Makikita nyo yung aking ano, fuel tank, nagbi-blink. So saktong-sakto yan. Saktong-sakto para sa full tank mamaya. Let's go. Dito tayo sa Petron napunta. Okay. Let's get up. Full tank kuya. X C S.
Full tank.
Oh, seven na.
Ba't ganun? Ang daming laman.
<laughs>
Baka hangin lumalabas dyan. Oh, three hundred fifty na, di ba puno?
Ba't yung GoPro ko, saktong-sakto naman yung lobat. Ayan oh. twelve point eight two liters.
Halos thirteen.
Ayan si Sir Tune oh. Nice! Halos thirteen kasi may laman pa yung N MAX natin kanina eh.
May halos may one liter pa siguro.
Di ba Sir Tune?
Magbib...
Yan mga sir oh. Ah, pauwi na si Sir Tune sa lugar nila sa Nueva Ecija. Sir Tune, thank you ah. Thank you ah. Kita nyo, punong-puno yan. Yung ano na, <laughs> yung full tank na yan. Hanggang Bicol na yan. <laughs> So ayun mga sir, sasamahan ko lang si Sir Tune pauwi ng Nueva Ecija. Hatid ko lang siya sa Marilao mga sir. Sir Tune, say bye-bye sa mga subscriber natin.
Mga gusto ng tank na big tank, P M nyo lang ako. Sigurado, magkakasundo tayo. Subscribe by Ser Mel.
Bye! Bye, bye, bye. Well, nandito na tayo sa bahay. Nahatid na natin si Sir Tune dun sa crossing ng Muzon across San Jose del Monte. Crossing yun eh, parang papuntang Santa Maria, saka papuntang Marilao. Sir Tune, thank you sa pag-sponsor ng tangke ko. At the same time, para dun sa mga subscriber natin dyan na gustong mag-avail ng tangke, eh ililink ko yung Facebook page niya dito sa description ng video na to, as well as dun sa pinned comment ng vlog na to mga sir. Ah, uh, one of the things na napansin ko dun sa tank upgrade, syempre unang-una eh lumaki nga yung tangke. Nakita nyo dun kanina sa video na umabot siya ng almost fourteen liters. Tapos, ang pangalawang napansin ko, syempre mas mabigat ngayon yung tangke as compared dun sa stock. Ang nadagdag sa kanya from the initial na six or alam ko almost seven liters yung N MAX natin eh. Nadagdagan siya ng almost seven liters ulit. So ang seven liters, ang gasolina kasi, ang weight niyan sa isang litro is nasa seven hundred grams. So yung seven hundred grams, kung imumultiply mo yun sa nadagdag na pitong litro, that's approximately five kilos of additional weight mga sir. Eh since si U ten ay nakakarga at naka one eighty c c, parang wala lang sa kanya yun. Okay? So para dun sa mga gusto mag-upgrade dyan, kung kayo ay nakastock na N MAX, sa tingin ko yung five kilos na additional weight, eh, hindi ganun mababother yung inyong, uh, bigat ng N MAX. five kilos lang yun mga sir. Tapos pangalawa, uh, napansin ko na mas maganda yung galaw ng suspension ko sa harapan. Ewan ko, siguro dahil medyo nakadiin yung, ano, yung bigat sa harapan dahil nga nadagdagan siya ng weight. Kaya mas maganda yung laro ng suspension ko sa harapan. Yun lang yung napansin ko ah. One of the things na negative naman na napansin ko is, is na-observe ko na medyo, medyo, medyo lang nagkaroon ako ng vibration sa manibela. Siyempre, nagkaroon ka ng additional na sprung weight sa motor mo. So definitely, ang additional na weight will add to additional minimal lang naman, minimal na minimal lang na vibration. Yun lang yung napansin ko sa kanya. So I hope mga sir na maging interested kayo sa pag-upgrade ng N MAX nyo, lalo na dun sa mga biyahero dyan na naka N MAX at naka Aerox din. Available siya sa Aerox saka N MAX. Sa Aerox, it's two point eight K including the labor. Sa, uh, N MAX naman, it's three point eight K including the labor. Salamat Sir Tune. Sir Tune pala tawag sa kanya. Sir Chun ako ng Sir Chun kasi first time lang namin nag-meet. Kala ko Chun eh. Kasi Anthony pala yung pangalan niya. Okay? So yun mga sir, sana may natutunan naman kayo dito sa vlog na to mga sir. Yes sir! Bye! Sa mga didiin dyan, magpaalam muna kayo sa misis nyo ha? <laughs> Bye-bye mga sir.